Ang kwento natin sa araw na ito ay pinamagatang Ang Mga Tunog sa Mundo ni Lira. Ito ay sinulat ni Mary Jean M. Contado. Walang tigil na kiriring ng lumang alarm clock sa loob ng kwarto ni Lira. Napilitan siyang bumangon upang patayin ito at saka mabilis na bumaba ng kama. Tumakbo ito sa bintana at saka dumungaw upang bumati sa mga kaibigang ibon. Hello kaibigang ibon! Ang ingay din ninyo ha! Subalit ang ganda ng inyong boses! Masayang sabi nito. Ang sagot ng mga ibon na parang sumasang-ayon sa sinabi ni Lira. Nagluluto na si nanay ng almusal! Mabilis na bumaba si Lira papuntang kusina. Nakita niya na nakahanda na ang kanyang almusal. Wow! Ang sarap nito! Bulalas ni Lira. Tunog ng mga kutsara at tinidor na sumasahid sa plato dahil sa maganang pagkain ni Lira. Ang malakas niyang dighay, tanda na busog na busog na dahil sa masarap na almusal niya. Ang masarap na tawa ni Aling Susan dahil sa ginawa ng anak. Ang tunog ng kampana, hudyat na kailangan na niyang pumasok sa eskwela. Dahil sa mga tunog na narinig niya, ay napatanong siya sa kanyang ina. Inay, bakit po maraming tunog akong naririnig sa paligid? At sa bawat tunog ay mayroon akong kailangang gawin o nararamdaman. Anak, ang mga tunog ay tanda na buhay at masigla ang ating mundo. Nakangiting sagot ni Aling Susan. Ah, ngayon, alam ko na ang dahilan, sagot ni Lira. Pagkatapos ay dali-dali siyang umakyat at nag-asikaso upang pumasok sa paaralan. At dito nagtatapos ang ating kwento sa araw na ito, mga bata. Naibigan ba ninyo ang ating kwento? Basta tandaan ninyo mga bata na sa ating kapaligiran ay marami tayong maririnig ng mga tunog, sapagkat ito ay tanda na may buhay at masigla ang ating mundo.